Next month na raw bababa ang presyo ng bigas.
Yun naman pala eh. Oo.
Eh noong isang buwan, sabi nila ngayon September eh. Ah, hindi, nung ano ba?
Ah, moving
Nung nag-take effect yung ibinaba yung tariff rate sa bigas.
sa mga sekretary natin, moving target ang tawag diyan.
Anong ibig sabihin mo ng moving target?
Moving target, gumagalaw ang target. Oh, yeah.
Hindi tamatamaan.
Hindi, well, hindi naman. The practical side of
Yun ang alam, pagkakaalam ko sa moving target eh. Mahirap tamaan eh.
tamaan.
Next week na raw po, next year. Malay mo, maybe this year, maybe next year, maybe never.
Maybe never.
Okay, sabi ng Food FAO ng United Nations, ang ating bigas daw po, eh mataas pa rin ngayong nung August. At malamang mataas pa ngayon September.
Mhm.
Mm-hmm. Sabi po ni Laurer ng ating pinakamamahal na Agriculture Secretary, ang dahilan daw po niyan ay port congestion. Lagot.
Mhm.
Wala ba iba?
Port congestion saan? Doon sa panggagalingan ng bigas o dito sa atin?
Dito sa atin, dito sa atin. Nadidelay daw po.
Delays. Oo.
So dahil dyan sa delay na yan, baka next month na raw yung pagbaba ng presyo ng bigas.
Unloading is slow. Ano daw?
Aba, eh ba't hindi nyo gawa ng paraan nyo sa port?
Sa Bataan, sa Subic, sa Batang.
Baka next month niyan, hindi pa rin bumababa, sasabihin nila, kasi matraffic eh. Di ba?
Hindi MMDA may kasalanan nito, ang pare ko to. Port
Hindi nga, eh, port congestion ngayon eh. Alam mo yung port congestion, sa mandahilan naman nun.
DOTR may kasalanan.
Ba't hindi ba pwedeng utusan yung BOC?
Hindi,
Sabihin na
sana ang binanggit nila dyan, saan ba pupunta kasi yung mga, unang-una saan manggagaling yung bigas?
bigas.
Pangalawa, anong mga ports ang pupunta niyan? Ano, yun doon ba yung may mga warehouses kayo? May mga ano ba?
Ayan. Ano?
What is the logistical
Yan.
arrangement? Di ba? Kasi yun yun eh. O, ano ka, kukunin mo yung ano, mag-aangkat ka.
True, true.
So doon mismo sa angkatan mo, meron ng arrangement yun. Saan pupunta itong mga to, et cetera, et cetera.
Eh kasi daw yung bago, yung binibili natin ngayon mahal pa din, eh old stock yan.
Bulk.
At yung bagong stock, yun daw yung mura.
Mhm.
Yan. Nakuha mo ba?
Hindi ko nakuha yun. <laughs>
Old stock pa daw po at mataas ang presyo niyan.
Oo.
Akala ko ba tumataas ang presyo worldwide? Ah, baka mataas pa yung tariff niyan.
Noon.
Nitong old stock na binibili. Yung new stock, ayaw pa daw ilabas. Baka naman ayaw talaga ilabas, hindi naman dahil sa port congestion. Kailangan ubusin muna yung old stock.
Mhm.
Hindi, okay lang yun eh. Ganun naman talaga yun eh. First in, first out.
Ah, gano'n.
Di ba, usually ganun yan.
Oo.
Eh, at saka, hindi mo bubulukin yung mga old <laughs> stock mo doon para mag-work out. So, ano ba yung logistical arrangement ninyo dyan?
Ay,
Mayroon ba kayong mga warehouses na kung saan punong-puno ba ng bigas kaya hindi kayo makapag-landing? Meron ba kayong mga... Saan ba ninyo dinadala itong mga ito?
baka may ibang dahilan ka mo.
Baka may mga ibang dahilan.
Aha. Kaya nga eh, parang hirap paniwalaan nung sinasabi niya na port congestion. Dahil ang importation daw natin, eh, maliit lamang. This last month and this month. Nagdatingan na yung mga malalaking bulk.
Yung dati.
Oo. Okay.
Anong stock ang inyong nilalabas ba? Kasi alam mo, ang rice importation ngayon, free for all. Ah. You can ano, as long as you have a buyer or an alleged buyer, pwede kang maglabas eh.
Hindi, well, the whole point is, naghahanap ng palusot itong si Secretary, ano, port congestion. Pwede mo bang ipaliwanag sa taong bayan yan? Pasensya na kayo, hindi kayo makakakain today.
Dahil, hindi ang bagal ng pag-unload sa Batangas, sa Subic at sa ano.
May port congestion eh. Oh, anong klaseng dahilan po yun? Hindi tatanggapin ng taong bayan yan, Secretary. Nako.
At saka yan, ano
Oo.
you're talking about the total rice ngayon. Stock of the country, not just the NFA.
Okay.
As a matter of fact, baka 80% or 85% ng stock sa Pilipinas ngayon nasa private sector. Ito ba mga ito na monitor natin? At yan ba ay meron tayong inventaryo on a daily basis man lang? Saan na lumalabas, ano nangyayari, etc. Nasaan itong mga stock na ito?
Meron ba tayo nung data na yon?
Yung data na yon.
Meron ba?
Yun na nga gusto kong maintindihan eh. Kasi kung sasabihin mong port congestion, ilan ba ang in-import mo at this point in time?
Oo.
Kasi meron kang stock ngayon dito eh. Why don't you let your stock, your old stock, ano, go?
Oo. At saka isa pa daw factor, pareng Jonat, pag na-delay sa airport, tumataas ang demorahe ng mga importer. Ayan. Kaya kailangan nilang bawiin sa atin yun.
Mhm.
Alam mo, hindi pwedeng, ano, hindi acceptable yan sa mga tao.
Iyon na nga ang sinasabi ko, Secretary.
Sa totoo lang, ha? Sa totoo lang, sir.
Yung mga ganyang paliwanag po, eh baka mabalikan pa tayo.
Hindi magiging acceptable yan. Hindi, hindi. Oo.
Ibig sabihin, eh anong ginagawa nyo? Ba't hindi nyo pabilisin?
Hindi lang yon. Parang Conrad, pag yan,
Ba't di nyo isumbong sa mga boss nila? Yan sa Bureau of Customs.
Ginagawa na nila 'yan.
hindi lang yon. Kaya nga sinasabi natin yung inventaryo eh. Kasi kung sinasabi natin na the bulk of our importation, nandito na.
Dumating na.
Dumating na. Ito, mga maliliit lang ito.
Konti na lang po, 60,000 tons na lang ata yung sinasabi.
Yung darating. O, huwag niyong gagamitin yon.
Oh.
Kung 60,000 yan at 3 million nandito na, ay labas niyo yung 3 million.
Ay, tinago ba yon?
Di ba? Yun na nga gusto ko <laughs> malaman eh. Nasaan yun? Kasi the bulk of our importation is here.
Eh bakit? Sabihin mo, ibig sabihin, may nag-hoard pa hanggang ngayon ng bigas.
Meron. Definite.
Mhm.
Anong ginagawa ng Philippine Competition Commission?
Ayan, eh, kung may magrereklamo, titignan nila yan. O mag-workout.
Ah, yung sibuyas, tinira na.
O, yan, tinignan nila yon.
Tiningnan nila 'yan.
May nagreklamo eh.
At yung rice, wala pa.
Yung rice, wala pa nagrereklamo kasi hindi ko alam kung... Tignan
With so much hope nung nahirang na Agriculture Secretary, itong si Francisco Tiu Laurel Jr.,
Si Sec. Si Sec.
Mhm.
eh ngayon po nawawala.
Ang ganda ng mga ano, nung umpisa eh.
Secretary.
Mhm.
Ha? Ang dahilan, port congestion. Kaya wag na lang muna kayong kumain.
Yung port congestion ba yan ay dyan sa Santa Cruz?
Walang port sa Santa Cruz,
Sa Santa Cruz, walang
Pare!
Laguna.
land pare,
Meron! Ay!
Ay, meron sa
landlocked yun.
Meron.
Santa Cruz.
Ang lalaki ng mga bodega dyan.
Sa Binondo siguro.
Santa Cruz, Binondo. Ang lalaki
O, Santa Cruz, malalaki.
ng ano dyan.
Ay, Bulacan.
Nakakapasok nga barko dyan eh.
Ay, Bulacan. Paano yan? Oh, patay.
Yung mga hoarder.
Kasya ang barko diyan.
Kasi yung barko doon sa mga warehouse nila, pumunta kayo doon.
Aha.
Binondo, Santa Cruz, San Nicolas, yan.
Kasya ang ano?
Barko.
Barko?
Oo.
Sa lalaki ng warehouse?
Sa lalaki ng warehouse.
Patay. Paano yan?
Bulacan. Oo. Ba't di nilabas yung mga old stock? Ano bang ginagawa natin? Kung 60,000 lang ang port congested rice importation, eh hindi.
Hindi nga, eh, hindi naman totoo yung, ano, palusot lang yung port congestion.
Wag na ganon, boss. Wag.
Iyan ba, pinuntahan niya? Ba't sana pinuntahan niya na yung mga port?
Saan yung port congestion? Saan?
Sa anong port?
Anong port?
Asan yung congestion?
Eh, ano nga
Puntahan niya at linisin niya doon.
sa sub
At dapat magwala siya sa port.
Oo.
Oo.
Doon mismo. Oy, anong ginagawa niyo dyan?
Eh, milyon-milyon tao po ang naapektuhan niya.
Tama.
Port congestion yan, sasabihin mo doon, di ba?
Oo, oo.
Magwawala ka doon.
Pagalitan, oo.
Palabasin niyo yung mga bigas na yan.
Bigas na yan. Yan.
Imbes na sa media na, nako, patay. Patay tayo rito.
Sa media ang announcement, ha.
Ha?
Press release, oo.
At yan, eh, nire-report pa yan ng Food and Agriculture Organization ng UN. Ha?
Yung sitwasyon natin dito sa bigas. Kaya sinasabi nila mataas pa rin daw ang bigas sa atin. Kasi mataas daw ang world prices at saka may El Nino. Ang solusyon dyan ay importasyon. Yung solusyon natin na importasyon, meron din problema. Ano yun?
Oh.
Port congestion. The best.
Tsaka dinadala.
Hindi ba the best yun, pare? Port congestion, yun ang... Kaya nagugutom ang ilang milyong Pilipino dahil sa port congestion.
Tama.
Ba't hindi pag bababambuhin yung mga ulo na nandiyan sa port?
Oo. Punta mo na lahat ng ports. Kung nasaan yung mga bigas na yan na congested.
Meanwhile, aside from sa importation naman, sinabi rin ni Secretary Laurel na the Department of Agriculture is steadfast in its efforts to enhance food production and ensure food security
Aha.
Ah, okay.
via consultative councils
Patay.
Ano ibig sabihin nun?
with the DA and agricultural stakeholders to meet monthly and craft policy and program direction.
Nakanto ko, hindi ko naiintindihan yung mga ganyan.
O nga, hindi ko rin, medyo, pero malalim, magandang taginting nito.
Oo.
Maganda ang tunog.
O, maganda tunog nito.
Oo.
Pero hindi lang maintindihan.
Nag-iisip sila, nagmi-meeting sila buwan-buwan.
Ang importation daw po natin ng bigas mula January hanggang September 5. September 5, kailan lang yan? One week,
Last week.
Oo.
2 weeks ago. Sabi po ng FAO,
Umabot na sa
3 million metric tons.
yan ang bulk.
Yan. So sa dami ng importation natin, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas.
Oo nga, no?
At saka meron pa, pumasok na rin yung harvest.
Okay. Ang pinakamalakas daw mag-export sa atin, Vietnam. Okay. Mahigit na 2 almost 2.2 metric tons. Vietnam talaga.
Million, no?
O hindi mahal ang bigas ng Vietnam, pare. Hindi mahal ang bigas ng Vietnam.
At saka bigas ng Vietnam, doon din nagkakaroon ng consolidation galing sa mga Cambodia. At
Ah, okay. Doon lang nasi-ship.
doon na lang nasi-ship out.
Ah, okay. Maganda yan.
Marami doon sa bigas ng Vietnam, Cambodia rice.
O ngayon, pagkain din. Alalahanin nyo, sa survey,
Yan ang number one.
more than 50% yung presyo po ng basic goods ang ini-issue dito sa administrasyon ni Marcos.
Yan ang number one.
Okay? Alalahanin nyo yan.